Stock up ang tubo diri ba. Kabot dito na diri na moagi. Stock up siya guys. So ato ning luglugon guys. Ato ning luglugon. No, tubig gikan dito guys. Kita ni guys. Stock up siya guys. Balik siya guys. Oh. Kawa ni guys, no. Umuagi na ang tubig guys. Lusot na siya dire guys. <clears throat> Oh guys, oh. Kuha na. Ay guys. Agis na. Okay guys. Agi ng tubig. Okay na guys. Itong kuhito ng mga lapok. Aron dili siya musud dito guys, ato na ipakilid. Kahugaw. So okay na guys guys. Oh. Sud ng tubig. Okay na siya guys. Naa na siya kaagian sa tubig. Dili na mulapas diri oh. So diri man to mga gigod. Karon na na siya oh. Hugaw ni nga tubig guys ba. Alisod pag hinlo ni. Na, kuan na siya guys. Agi na. Lusot na siya diri. <clears throat> Ito guys, oh. Na solve natin yung ano, problema dito sa daan guys, no? Tubig. Dito yan tubig, oh. Kanina dito yan dadaan. Dito yan dadaan, ngayon dito na siya. So, ang dami palang ano, yung dahon ng mga kahoy. So, yun lang po guys. Maraming salamat sa panonood. Please subscribe my YouTube channels. May nasolve na tayo na problema dito sa daan. Okay guys, maraming salamat.